gusto mong magkaroon ng magandang legasya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Nakatingin kami sa iyo, Pangulong Pongpong Marcos, at inaasahan ka namin, hindi dahil sa idol ka namin, kundi dahil sinesweltuhan ka namin at inaasahan namin na tutuparin po na natatakot tayo sa gobyerno. Takutin natin ang gobyerno dahil kapag i-recite nasa sa atin, wala sa kanila. Nakatingin kami sa inyo, ipakulong lahat, lahat.